Parang Kung Fu Master ngayon itong si Ming nung dalhin natin siya sa vet.
For today nga ang plano, dadalhin natin sa vet ang mga pusa natin. Bilang maliliit naman sila at madali na lang din silang bitbitin.
Kaya naman itong si Perseus ko, o ayan, nilagay ko na nga lang dyan sa bag niya para nga madala namin sa vet ngayon.
Bale, una na nga muna akong sinundo ni Mother dito sa bahay ko. Tapos saka nga namin dadaanan pa uwi si Ming bago kami dumiretso sa vet. Pagdating nga dito sa bahay, tingnan nyo naman itong si Achichi, talaga nangunguna-nguna pagpasok. Tapos ito na yung naabutan ni Mother sa halaman niya. Grabe talagang nilafang na nga ng mga Junakis ni Mama Fiona. Kitang-kita pa nga ang pinaghugutan na ugat, o diba sayang naman daw yung halaman niya, eh pongkan pa naman daw yan. <laughs> Iniready na rin nga natin itong paglalagyan ni Ming ngayon at ito nga binispray-spray nga ni Kuya Jomar niya ng alcohol. Since nalinis na rin naman to, kailangan na lang rin nga ng konting disinfection pa. After naman nun, for the drive na nga tayo papunta syempre sa vet at syempre si Mother din ang driver for today. Syempre dito rin nga tayo pupunta sa kung saan lang malapit sa atin, ang Raymundo G Farm Clinic. Dito nga lang yan sa tapat ng Jollibee Taal. Inassist na rin nga nila tayo para ipasok nga itong si Ming sa loob nga ng clinic nila. O di ba palagi silang may pa-assist dyan. Eto na nga si Ming, bale ang una nga isinalang ay si Perseus kasi nga ipinag-groom ko siya. Tapos siya nga muna yung ginugroom at habang siya ay nililiguan, etong si Ming nga muna yung tiningnan ni Doc. Actually si Ming kasi kaya una natin siyang dinala kasi may problema nga tayo sa kanya. Lately kasi palagi niyang kinakaawa yung buntot niya. Yung pag umiibo yung buntot niya, nagagalit siya tapos nginangat-ngat-ngat-ngat niya yung buntot niya. Minsan sinasapok-sapok niya. Ewan ko ba, parang naiinis talaga siya dun sa buntot niya kahit sarili naman niya yung buntot. Tapos lately nga napansin ni Mother na nawala na nga ng balahibo. Tapos parang inangat-ngat na niya yung dulo ng buntot niya. Nung minsan rin nga daw na kumalo nga itong si Ming kay Mother, biglang duguan nga daw yung buntot niya. Yun pala talagang nginatngat na naman niya. Yan na rin nga yung chinecheck ni Doc ngayon. Yan din talaga yung pakay natin. Kaya nga dinala natin sila dito ngayon. At ayan na nga, for the check nga muna si Doc. At nung una nga sabi ni Doc, baka daw may parasites dito. It's either nangangati kaya nagagalit itong si Ming or nararamdaman niya yung pag-ibo ng mga parasites kaya minsan nagagalit siya. Syempre, para ma-make sure ay kailangan rin niyang i-test siya. Kaya naman ang ginawa ni Doc, nagsuot na rin nga muna siya ng gloves. Tapos saka nga niya kukuha ng sample itong buntot ni Ming.
Noong una, chinek-check rin nga muna ni Doc yung itsura ng pinakasugat. Bali yung dulo kasi talaga guys, ayan kita niyo naman, wala na siyang balahibo talaga. Para na nga siyang daliri ng tao.
Tapos may konting sugat pa rin nga siya sa dulo. Tapos kinuhanan lang rin nga yan ni Doc ng sample. Bali, in-scrape-scrape niya nga lang rin niya ng konti. In fairness naman dito kay Ming, kahit may pagkamaldita naman siya, tingnan niyo, very good siya today kasi hindi rin naman siya nagagalit habang kinukuhanan siya at talagang behave na behave rin naman siya habang ginaganyan nga siya ni Doc
dyan. Nalaki lang talaga yung mata niya guys.
Yung sample nga pala na yan ay itetest pa ni Doc at nung itinest nga siya guys, sabi naman eh wala naman daw sila nakitang kahit anong parasites or galis man lang. Wala sila nakita at Kaya naman talaga maloloka ka kay Ming kung bakit ba siya nagkakaganyan at actually siya lang talaga yung ganyan. Dahil di ba alam nyo naman na magkasama nga sila ni Musang sa isang cage at nakakalabas din naman sila most of the time. Kaya nga kung meron silang kahit ano man na mga parasite or galis, dapat sigurado si Musang meron din. Pero itong si Ming nga lang yung nagkaganito. Tapos na-realize rin nga ni Mother na ibabalik rin nga namin si Musang dito since hindi pa nga namin nadala ngayon. Dapat kasi talaga ipapacheck lang nga namin itong buntot ni Ming, pero meron na rin nga pala silang ituturok ngayon na anti-rabies. Tapos syempre para sabay nga sila ay kailangan turukan na rin si Musang. Bilang patuturukan na rin nga sila, syempre ipinag-groom na rin nga sila. Bale ito nga ay parang pangalawang ligo pa lang yata nitong si Ming simula noon pa at halos mahigit isang taon na rin yata yung age nitong si Ming. In fairness naman, mabait rin siya habang nililiguan ni Kuya. Ayan, dahan-dahan rin siya pagpapaligo syempre. Patingin-tingin lang rin naman si Ming sa paligid pero siguro napepreskuhan rin nga siya sa pakiramdam na bagong ligo siyang ganyan. After naman noon, pinunasan nga lang siya ni Kuya ng konti tapos ipinasok na nga ulit dito sa loob ng cage niya. Pag ganito talaga, hindi basta makagalaw itong si Ming. Ganyan rin naman talaga si Perseus kasi syempre takot nga sila at palagi silang alert-alert sa paligid nila. Anyways, kaya nga pala siya ipinasok dyan kasi dyan nga po siya ibo-blower. Kita niyo itsura niya, para talaga siyang porcupine kapag basa. Anyways, alam niyo naman na mahalaga rin ng anti-rabies talaga kahit sa mga pusa. Kaya naman nung sinabi ni Doc na kailangan na rin nga nilang turukan for anti-rabies, for the go rin naman tayo agad pagpapaturok sa kanila. Nung makatapos nga si Ming naliguan, ayan medyo nilalamig-lamig pa nga siya nung time na yan kasi naka-aircon nga dito sa loob. Dahil rin nga fresh na siya, saka rin nga siya tinurukan ni Doc ng anti-rabies niya. At ayan, in fairness dito kay Ming ha, hindi siya nagwala. Very behave talaga siya habang nandito siya ngayon. Kaya talaga nakakapagtaka kasi kapag nasa bahay ay talaga lumalabas ang pagkamaldita rin ng batang yan. Eto na nga siya, finally tapos na siyang turukan at syempre bagong ligo na rin siya at ready ready na rin nga siyang umuwi. Si kuya na rin nga nagdala dito kay Meng sa sasakyan tapos syempre sumunod na rin nga tayo kasama si Perseus. Dito rin nga pala siya inilagay sa likod pa uwi since malapit lang rin naman. Tapos dahil nga nilalamig siya, dito muna siya since medyo mainit nga yung klima nung time na to. Pero syempre wala naman siya sa direct heat dahil nga meron siyang bubong doon. At least kahit papano nainitan siya kasi hindi na siya pwede sa loob ng sasakyan since sobrang nanginginig na siya sa lamig. Anyways, nung maibaba si Meng, si Musang naman yung kinuha natin syempre. Tapos ito, for the go na nga ulit tayo sa vet. O diba, ang laking bagay naman nga na talagang malapit lang ang vet dito. Ang daling dalhin ng mga batang to. Eto na nga, natapos na dito naliguan itong si Musang. Tapos tapos na rin nga siyang turukan ng kanyang anti-rabies. Nung i-check naman ni Kuya yung tenga niya, medyo madumi nga siya. At ayan, tinuruan rin nga nila tayo kung paano linisin yan. Etong si Musang mabait naman siya, hindi gaya ng pagkamaldita ni Meng. Pero nga medyo malikot siya ng time na to, kaya ayan, hinawakan pa siya para talaga malinisan ng tenga. Nung maturukan nga siya, itong fresh na siya, syempre dito na rin siya sa loob para medyo mainit.